Hello, sir. Uh, kamusta?
Ah, kamusta, Rap?
I, I'm doing well. I'm doing well. So, yeah, it's ang um, huling vlog natin, Sir Mark, yung ano, nag-test drive tayo ng Isuzu, yes, yung M U X and yung D-Max, no?
Ah, Isuzu M U X, yung pinakalaki. Uh, yeah.
So, yan. Ito, what a surprise. Ang ano natin, Isuzu Traviz Van ba? Ano ba?
Yes, concept van siya.
Right?
Ah, cargo van siya, Rap.
Mm-hmm.
And ah, dalawang klase ang concept van ng ano namin, ah, bodybuilder namin si Advanced Thermofab.
Okay.
Isang shuttle type van or commuter van, then itong cargo van.
Right. Okay.
Yes.
Uh, so, pwede ba natin i-tour na tong van? Uh, okay. So, ano, bagong-bago pa, may ano, may ribbon pa nga dito. So, yan, ang cargo van. Oh, okay.
Meron siyang side ah, side door para sa easy cargo parcel.
Okay.
Yeah.
So, pwede ba akong pumasok, sir?
Yes, pwede. Bubuksan ko rin yung likod.
Oh, sure. I think probably may bumukas na. Ayan. Tapos may mga toolbox, toolbox ba tayo dito?
Yes, oo.
Or...
Actually, ang gamit nito, yun nga, ah, pang utility. So, yung kapag ka nagkaroon ng sira or repair, meron kang ready compartment para doon sa mga tools mo o yung mechanical tools.
Ah, so... Ah. Ah, basta na, ah, decent naman yung laki ng mga ano, no, ng mga ano natin, mga cargo box.
Yes, oo. Yung usually mga ah, tawag dito, yung crocodile jack, yung malalaking tire wrench, yung mga yabe, pliers, et cetera.
Yeah. Yeah. Hmm. Ah, impact rin siya, isama natin dyan.
Yes, oo, kasama na rin yun.
Ah. So, no windows since ito ay cargo van na nga naman talaga.
Cargo, yes. Kung halimbawa ang business mo sa logistics, like halimbawa L B C, uh, uh, yes, D H L, uh, pwede rin yung mga tag- J R S Express.
Ah. Hmm. D H L, pasok natin. Yep.
Yan, ito yung mga pwede papasok sa ganung business.
Ah, okay. So, okay, for, ano, siyempre, dagdag na rin ng ano, ng mga privacy ng mga cargo rin eh, no?
Yes, opo. Kasi baka pag nakawan sila eh.
Yeah, <laughs> exactly.
Okay, sa likod.
Okay, so ito, this is new. Itong taillights. Ayan.
Yes, oh.
Ah, parang sa, ito ba yung sa D-Max?
Yes, actually, um, ito, uh, kumuha sila ng mga tag dito, spare parts or surplus parts galing sa D-Max kasi may project sila.
Mm-hmm.
So, fitted naman yun sa kanila ginawa ng housing.
Ah, okay. It fits well, very well, ah.
Yes.
Yeah, okay. So, yan, recent naman yung, ay, ito yung kinakatakutan daw ng ano, <laughs> sa uh, U V Express.
Yes.
So, yan, titwist lang yan, di ba?
Yes, actually. Yes, yan yung pinaka-turn ng handle para mabuksan mo yung ano rear na ah, door niya.
Okay.
Yeah.
So, as usual, hydraulic struts naman na tayo dito.
Yes. Yeah.
And very, very spacious. Yes, for the cargo.
Yes.
Meron ba tayong mga courtesy lights dito, sir?
Actually, meron.
Oh, okay.
Ito. Bubuksan natin.
Oh, liwanag ah.
Ah, L E D siya, so maliwanag.
Hmm.
Yeah.
Tapos ano ah, na, hindi siya yung makitid na ano, na ilaw, no? Isang buong parang ruler na to.
Yes, isang buong L E D lights.
<laughs> Ganun na, ganun na siya kahaba.
<laughs> Yeah. And L E D siya, so um, tayo dito yung hindi siya makonsumo pagdating sa wattage. So, mababa.
Yeah, tsaka hindi mainit na.
Yes, hindi mainit, hindi masusunog yung pinaka-bulb.
Yeah. Exactly. So, tingnan na natin yung ano, yung front uh, part.
Okay, yung front. Sige.
Uh, okay. So, uh, Ano? Steel mags na rin. Six lug nut spec.
Yeah.
So, yun. Ah, yeah.
Sa rear, wala pa rin naman pinagbago.
Okay.
Yan, ah, front ah, facing naman, ah, y- ito, ito naman ang pinaka-common na seating configuration sa Traviz.
Okay.
Tapos, optional kung palalagyan natin ng aircon. Kaya meron siya ditong switch for the Sanden air conditioning.
Oh. Okay.
So, kung gusto niyo palagyan ng aircon, ah, front or with rear, depende. Kaso usually, ang rear mas ano siya, applicable siya sa ah, tawag dito, yes, passenger or shuttle shuttle van.
Passenger van. Okay, okay.
Yeah, na category nung Isuzu Traviz.
Okay, so yung engine natin is obviously dito sa ilalim na.
Nasa gilid, yes, okay.
Dumain, ano? Ah, open na.
Okay, sige, ako na mag-ano.
Alright. So habang ano ginagawa ni Sir Mark yun, uh, kanina minention ko, ayan, naka-steelies tayo dito. Tapos ayan yung mga ano, uh, goma natin, naka G T radials. Tapos ang sukat nito is around one ninety-five R fourteen. Ayan. So, yan, six lug nut spec. As you would expect naman kasi naman talaga sa isang cargo van, eh, okay na yung steelies. Pero kung gusto mo magpalagay rin ng, ano, ng cover cup na wheelies, ay na, yeah, for the wheels. Okay na yan. And then, ayan, yun yung makina natin.
Ito yung engine niya, yung four J A one na turbo diesel, uh, common rail direct injection.
Okay. Mm-hmm. Right?
Uh, galing siya sa makina ng uh, Isuzu Crosswind, so very reliable and readily available yung mga parts niya.
Ah, okay. So, Euro four na rin tong, ano.
Yes, it's a Euro four turbo diesel engine.
Okay, okay, I see. So, kung ano, parang lahat na, now it connects from Isuzu Crosswind, Isuzu D-Max.
Yes.
So, yan. So, do you mind if ano, uh, sakay lang din ako?
Sige, okay lang.
Okay. Okay. Ayos lang. Parang ano, kasing taas lang ng Elf. Ay, ano nga ito? Ah, L three.
Uh, L three. L, L three, yes.
<laughs> Yan, so, yan.
Yeah.
So, hanggang quinta, no? five speed.
Yes, five-speed manual transmission.
Yep. Okay. Tapos, ay, ito ba yung Sanden na, ano, na aircon?
Yes, uh, air conditioning. Uh, kaso tinanggal muna ng uh, maintenance yung switch kasi sayang nga naman yung ano, diesel.
Okay. Ah, yes.
Pero pwede naman siya ibalik if ever gusto niyo mag-aircon. Yeah.
Ah, okay. Pero, di-, dito rin ba na control yung air conditioning?
Actually, ito lang.
Ah, ito.
Uh, digital yung ano niya, yung thermostat niya.
Ah, so may temperature. Okay, may parang may kumbaga climate control system.
Yeah, temperature. Climate control, yes.
Okay.
Kahit front lang.
Okay.
Pero sa rear is optional since cargo to, so hindi naman kailangan na may cooling system sa likod.
May cooling system sa likod kasi gamit eh.
To. Kasi kung mga parcel lang, oh, parcel, hindi naman kailangan ng air condition para sa parcel eh.
<laughs> Ah, okay. So, ah, okay.
Yeah.
We oh, we have the batteries na rin pala. That's good.
Yes.
That's good option din.
Uh,
Uh-huh. So, one hundred sixty kilometers per hour na speedometer. I also really like na, na, na ano tawag dito, yung rotary air conditioning vents natin.
yes, uh, yan, yan naman yung standard para sa Isuzu Traviz.
Okay.
Yeah.
Tapos na, tapos yung neat feature ng ano, ang tawag dito, yung may cup holders. Diyan na nakatapat na para lumamig din.
May cup holders. Yes, uh, bottle holders para pag naka-aircon ka, so it can cool down yung mga drinks nyo habang nasa mahabang biyahe kayo.
Yeah, habang nakabiyahe. Okay. So this one, ito yung mga fuse.
Ah, fuse box, yes.
Okay.
Yeah, mga ah, it controls the lights, ah, the stereo, and even yung connection ng aircon, et cetera.
Yep. Yeah. Ah, sa bagay kasi mga fuse na normally nasa engine, di ba? Eh, obviously, dito.
Yes, nasa engine. Yung iba nasa rear.
<laughs> Yeah.
Pero kumbaga yung mga maseselan na ah, electrical like the lights, the air conditioning, and the stereo, pwede dito lang sa dashboard.
Mm-hmm.
Mas madali siyang ano, hugutin, palitan, ganun.
Ah, okay. Ah, okay. So, meron pa tayong may additional lights pa dito.
Yes, uh, additional lights.
Nice.
Uh, map lamp, tawag dyan map lamp.
Mm, okay. Good to know. Uh,
Tapos meron visor side dyan sa driver.
ah, okay.
Ah, sa passenger nga wala.
Ano, wala. It's fine. Eh, ano naman eh, mga empleyado naman ng ano, mga kasakyan nito. Tapos meron pa tong twelve volt outlet.
Yes, oo, para pwedeng mag-charge yung ano, yung driver and passenger sa harap, ganun.
Mm, twelve volt charger. Yeah, yeah, yes.
twelve volt, yes. Bibilan mo lang ng car charger socket.
Ah, okay. So, ah, coin holders, card holders na rin, no?
Yan, co- coin holders, yan. Pwede rin, no? Yung R F I D dyan nila, madalas nilalag- nilalagay na ano.
Pwede rin, no? Ayun nga, ayun, ayun. <laughs> Meron din eh.
Yes.
Tapos, ito, ano naman eh, standard naman na, uh,
Standard yung A M F M stereo niya with U S B, so pwedeng mag-play uh, ng U S B M P three songs, S D card kung available pa <laughs> sa market yung mga M P three songs sa S D card, auxiliary kasi di ba uso yung mga iPad, yung mga old school iPad, so pwede kang mag-play dyan.
mm, mm, yeah, mm. <laughs> Yeah. Yeah, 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 yeah. Ah, ah, actually, pwede na rin tayo mag-recommend na accessories para dito sa ano, sa um yung U S B.
Yes.
Alam ko ano, ano ba? Ay, di, dito pala sa auxiliary, ah, meron akong accessory dati na ilalagay ko na lang yung photo nun. Tapos isasaksak mo dito, tapos may chip siya na you can connect it via Bluetooth.
Yeah. Yeah.
So, yun, uh, you can use it on the, the cellphone para wireless na yung connection ng ano.
Yes, wireless connectivity.
Yun. So,
Yeah, which is uh, very common sa mga bagong ano, bagong sasakyan.
yeah, uh, baka may mamaya kasi ano eh, may tao kasi uh, baka medyo bitin tayo, but walang C D or ano, ayun, you can use that an accessory naman.
Yes. Yes, tama.
Ayun, uh, pretty sure ano, maluwag pa naman sa akin. Ito, adju- adjustable ba to? Or fixed na to?
Ano, fix nga lang siya, fix.
Fixed lang siya.
Kasi kumbaga galing siya sa truck-based platform, pero kumbaga uh, adjustable naman yung seat, so comfortably yung grip naman lahat ng mga drivers eh.
Hmm. Ah, okay. So, ay, pansin ko naman. And then, syempre, yung ano natin, yung height. Ah, sakto naman ako dito.
Ah, uh, anong height mo? Five.
Five foot six?
Ah, okay. Uh, sakto lang.
Ayan, sakto naman yan.
Ah.
Yeah, alright. So, ano pa ba ang ano, pwede natin, ay, yung, sige, headlight design. So, sige.
Yeah, headlight design, yeah.
Hey, ah, meron na. Ay, tama. Okay, thank you. Tapos nga pala, for all the Gen Zs out there, ayan, ito po yung mga <laughs> ano natin, uh, mechanical roll up and roll down the window. Yan. Pero syempre, most Gen Zs nga naman, ay some Gen Zs na Alam nila yan. Okay, so dito naman yung front fascia design. Ay, so, flat nose ah.
Yeah.
Okay.
Yes, flat nose. Uh, uh, tawag dito, uh, multi-reflector uh, headlights, high beam, low and high.
As usual. Okay. Okay. Mm, tapos halogen bulbs.
Uh, yes, yes, uh, bulb type.
Yung dilaw. Eh, halogen bulbs.
Yeah.
Okay, yeah. Uh, bahala na kayo kung gusto nyo L E D yan. <laughs> So,
Yeah, may mga aftermarket naman eh. Usually mga Traviz owners namin, they want to upgrade yung mga lights nila pero at their own risk kasi may warranty pa kasi.
yeah. Yeah. Ah, ah, so covered pa rin ng ah.
Pero kung gusto lang nila i-personalize, it's our their own risk. Uh, we we doesn't recommend, but it's their option.
Ah, okay.
Kasi siyempre bilang ikaw uh, owner, vehicle owner, gusto mo unique, uniqueness ng yung sasakyan mo.
Yeah. Yeah, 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 yeah. I see. Okay. Tapos ito yung palagay ko yung horn. Ayan, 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 yung ring na yan, okay?
Yes. Yes.
Tapos yan. Tapos yung Isuzu emblem right over here. Tapos ito na rin yung Blue Power Euro para masa mm-hmm, yung Euro four para masabing safe to safe yung ano nyo, engine ng ano, Isuzu Traviz niyo.
Yes, Euro four.
Okay. Um, ito mga ano na lang to, no? Mga additional design na lang dito.
Yeah, additional lang naman yan. More on design lang yan, decals.
Design na lang.
Yeah.
Okay. Tapos mga ano natin, ay, nabubuksan to, diba? Hindi na.
Ah, actually, pagka merong maintenance, binubuksan niya ng technician pero kasi bolt type siya.
Okay.
Bolt type. Uh,
Oh. So the only ano access to the engine, ito, for the seats.
is for the passenger seats, yes.
Okay, for the seats. So pati yung pagkasabi natin mag-fill up ka ng coolant, dun na rin ba?
Ah, coolant, actually dito sa may ano, sa dashboard.
Ah, sa gilid. Do you mind showing me? Sige.
Ah, ito yung pinaka coolant reservoir niya.
Ah, okay.
Then sa kabila, meron siyang coolant reservoir rin sa likod, yung parang yung coolant, actually this is the washer ah, pala.
Ah, washer. Okay. Yeah, yeah, yeah.
Yung coolant reservoir nasa likod ng cab. Tapos dito naman yung parang oil reservoir, tatanggalin mo lang tong cup, cup holders, nandun nakalagay yung pinaka ano niya, oil reservoir.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Ayan.
Um, kaya naman siguro ng D I Y, but obviously, pwede mong dalhin na dito sa ano, sa ano.
Yes. Yes, kasi we recommend na dalhin na lang sa nearest Isuzu dealership para hindi ma-void yung warranty.
Mm.
Kasi pag may nasira ka dahil na sa pagdi-D I Y mo, it could, yes, it could uh, implicate the warranty.
Mm, yeah, yeah. Voided na. Yeah.
Kaya mas maganda sa uh, trained technician ng Isuzu.
Right. Right, right. So, ito pala. Ah, syempre, since may radio nga tayo, may mga speakers pa rin tayo.
Yes.
For tunes na rin. Tapos, paano nga pala i-adjust tong ano, itong side mirror?
Um, manually. Manually, yes.
Hahawakan mo lang talaga. Literal na. Okay.
Uh, literal na pag sinarado mo to, uh, i- i-adjust lang ng passenger pahinante mo yung mirrors.
Okay. That's good. Tapos, mga ano, notable dis, ano, differences na nakita.
Yan, decals.
Yung mga decals lang, mga Isuzu Traviz.
Yeah.
Yan. Then, syempre, another, ano, na, ah, may sadya ba to?
Sir?
Ah, yes, kasi dito naka-hose yung pinaka-air filter vents.
Oh, okay. So dito nakakulong?
Tinanggal kasi yung, ah, actually yung hood scoop niya nasa taas dati.
Ayun yung may parang may itim na something.
Yes, yes, binaba nila dito para madaling i-maintain at papalitan yung air filter vents.
Okay. So loob nito yung air filter.
Yes, air filter mismo ng Traviz.
Okay.
Though mataas pa rin, high mounted pa rin yung air filter niya.
Okay. Sa, sa kabila ba meron din?
Ah, wala. Ang, ang nakalagay doon is yung, yun nga, yung, ah, tag dito, yung ah, coolant reservoir.
Okay.
Yun lang.
Tapos yung, there's one thing, yung fuel filter cap, Sir Mark. Sana pala?
Fuel filter cup, ah, usually nandun sa kaliwang side, sa driver side.
Ah, uh, probably, probably not. Cup. Okay, tingnan ka lang natin para ano, pa-display ko sa kanila yung capacity pala ng ano, ng ilang liters.
Yeah.
Ilan pala liters ito?
Ah, this is a seventy-five liter uh, capacity, fuel capacity diesel.
Oh, wow. Okay. Okay.
Yeah.
Ito nice.
Yeah.
So, parang, yep.
Basic, ganun pa rin. Ah, uh, Disusi siya.
Okay. Okay. Ah, this was it?
Disusi. Yeah.
Okay.
Ah, so, yung ignition key, yan yung mag, ah, ano, mag-unlock dun sa pinaka fuel filler cap.
Ah, yeah. Alright. Okay, that's good to know. So, yun lang naman ang ano eh. Kailangan tapos manual locking naman tong ano eh, tong Isuzu Traviz.
Yeah.
So, palagay ko yun lang naman atang ano ang kinailangan na alamin nila, Sir Mark. Sir Mark, ano pala yung mga presyo nitong ano, itong Traviz?
Uh, for this concept logistics van, uh, we sell it for uh, one million six hundred fifty thousand.
Okay, so um 'di ba meron rin nilabas doon sa ano, sa may World Trade Center ba ginanap?
Yeah. Yes, yung shuttle van, ang selling price namin doon para sa concept shuttle van is one million seven hundred eighty-one thousand.
Yeah, yun. Okay, that's good to know. Tapos ano yun, 'di ba? Extended yung roof nun?
Actually, mas mataas.
Or ganito? Yeah, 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 yeah.
Yes, kasi para dun sa...
Para makatayo.
Uh, no, no naman. Ah, uh, usually para dun sa ceiling niya. So, para yung instead na yukong-yuko yung papasok yung passenger.
Mm-hmm. Yeah, para lala.
So, yes, oo.
Yeah, okay.
Konting ano lang, bend lang ng ano nila, elbow, ng ano nila, likod.
Ah, uh, yeah, yeah. Ah, probably sa height ko, ano, kasyang-kasya ako doon.
Yes, yes. Uh,
<laughs> Pwede pa ako tumakbo doon, but don't do that. <laughs> Pero ayun, uh, I think ayun lang naman ang kailangan nilang alamin dito, Sir Mark. So, ayan, uh, once again, ito nga pala ang Isuzu uh, Concept Cargo Van. So, Sir Mark, once again, thank you, thank you very much.
thank you, Rap.
So, may mga uh, trucks pa kaming ano, uh, kailangan pa naming i, ano, i-video yan. So, yun yung susunod na video na i-upload ko. Um, hopefully, ay, wait lang, sir. Yung Isuzu M U X, kailan nandating nan? Do you have any idea?
Um, Rap, to tell you honestly, wala pang memo ang Isuzu Philippines, so we'll just wait and see kung kailan nila i-announce.
<laughs> Hmm. Oh, yes. Kasi nakita ko sa mga pictures, ooh, nasa truck na.
Yeah. Yeah.
So, ayun. Uh, hopefully, ano, maka-test drive rin tayo nan. And yeah, I'll see you soon guys on the next video. So, Sir Mark, uh, paalam na kayo kung gusto niyo magpaalam. So, yan. Thank you, thank you very much. And see you soon on the next one. Peace. Goodbye.